Ang kwento ng Aswang ng Desyembre ay isang kathang-isip na salaysay na sumasalamin sa mga kakaibang pangyayari sa isang malayong nayon sa Pilipinas tuwing buwan ng Disyembre. Ang kwento ay nagsisimula sa paglalarawan ng nayon na payapa at tahimik, na napapaligiran ng makapal na gubat at malalawak na sakahan. Sa unang bahagi, ipinakilala ang pangunahing tauhan na si Aling Sisa, isang matandang babae na kilala sa pagiging mahilig sa mga alamat at kwentong bayan. Siya ang nagsisilbing tagapag-alaga ng mga tradisyon at kwento ng nayon. Isang araw, habang papalapit ang Pasko, nagsimula siyang magbahagi ng kwento tungkol sa isang nilalang na tinatawag nilang Aswang ng Desyembre. Ayon kay Aling Sisa, tuwing sasapit ang Disyembre, isang misteryosong nilalang ang nagpapakita sa kanilang nayon. Ito raw ay isang aswang na naghahanap ng masasamang kaluluwa upang lapain. Ang kanyang kwento ay nagdulot ng takot at kaba sa mga taga-nayon, lalo na sa mga bata. Sa pangalawang bahagi, isinalaysay ang mga pangyayaring naganap nang magsimulang mawala ang ilang mga alagang hayop at may nakita pang mga bakas na hindi maipaliwanag. Nagsimula nang maghinala ang mga tao na totoo nga ang kwento ni Aling Sisa.
Sinimulan nilang magbantay tuwing gabi, nagtayo ng mga barikada, at naglagay ng mga bantay sa paligid ng nayon. Habang tumatagal, lumalala ang takot ng mga tao. May ilang nag-ulat na nakakita sila ng isang malaking nilalang na may pakpak at mapupulang mata na gumagala tuwing hating gabi. Ang mga ganitong kwento ay lalong nagpalakas sa paniniwala nila sa aswang. Sa ikatlong bahagi, isang batang lalaki na si Juan ang naglakas loob na harapin ang aswang. Si Juan, na anak ng isang magsasaka, ay hindi naniniwala sa mga kwento at nais niyang patunayan na walang katotohanan ang mga ito. Isang gabi, nagpasya siyang magbantay at maghintay para harapin ang aswang. Nang sumapit ang hating gabi, may lumitaw na nga nakakaibang nilalang. Ngunit sa halip na takot, naramdaman ni Juan ang kagustuhang maintindihan nito. Lumapit siya at nakita niyang ang aswang ay isang malungkot na nilalang na nagdurusa. Sa kanilang pag-uusap, nalaman ni Juan na ang aswang ay dating tao na isinumpa dahil sa kanyang masamang gawain. Nais lamang nitong makalaya sa sumpa.
Sa huling bahagi, tinulungan ni Juan ang aswang na mahanap ang kapayapaan. Sa tulong ng mga matatanda sa nayon at sa mga ritual na alam nila, naibalik nila sa dati ang aswang at naging tao itong muli. Ang kwentong ito ay nagdulot ng aral sa mga taga-nayon na hindi lahat ng bagay ay dapat katakutan at minsan, ang pag-unawa at pagtulong sa iba ang susi sa paglutas ng mga misteryo. Ang kwento ng Aswang ng Desyembre ay nagtapos sa isang masayang pagdiriwang ng Pasko, kung saan ang dating aswang, ngayon ay tao na, ay naging bahagi ng komunidad. Ipinakita ng kwento na sa kabila ng takot at alamat, Ang pagkakaisa, pag-unawa, at pagmamalasakit sa kapwa ang tunay na diwa ng Pasko. Alright, marami salamat po sa mga sumubaybay sa amin. See you next upload.